O, di, lain ba ito? Kita nir, lain ito. Lain. Lain ito. Lain.
Ayan na po yung dayog, inumpisa na po. Tinakpan yung butas para hindi makalabas yung nasa loob.
Oh, mama ko na ba ito kaya taglain? Kaya mamantay ko man ka kami. Ay, linis na ka ba niyo? Ah, linis mo, Tyson.
Yung dayog po, tuloy-tuloy po yung pagdating ng mga bubuyog.
Kaya malimo ka ita, dangso ka na, pagdapog ka na ri. Limo ita, anti. Auto.
Tol, naka-helmet ka, may lisensya ka ba?
Oo, wala. Hoy, barita. Hoy, barita. Di kita na lang kay ay makapagbarita ako.
Makakagat kayo dyan.
Ay, alam mo, di ko pa ito. Kapay na ng tubig.
Kahit na hindi na siguro ano yun, tol. Kaya natin yung kaya niya, may ganito naman tayo eh. Oo, alis na lang kayo. Alis na kayo.
Ah, ang kalimo lang tanak kala mo. Oy, galing na ito, kulumbo. Pamirit na yun. Kulumbo.
Alis na kayo, kaya namin na nakaganito kami.
Abay, ay, pati na kadalo. Awa, mata ko, gulong di. Di, basta gilang re.
O, kaya na lang, tol. Kahit hindi na mamani kasi may lupa eh. Huwag na ang sindihan.
Awa, ma'am, ikaw riban di. Anti ayat eh. Ay, magdali naman asuk te. Mga kulay, bahin, ay, tama na, patak alam mo. At nasuk te.
Oh, umber, umber, basta umber, umber, usok na.
Tol, makakahuli ka ng isa? Gusto ko lang makita yung itsura.
Ito to, oh, malaki kasi sa ano.
Ay, grabe.
Malaki.
Ay, napakalaki nga. Ito pala siya.
Kala mo, peri kori. Manutog kori tete.
Naitusok niya na yung kanyang puwet. Yan po yung dayog. Ganyan siya kalaki. Pero yung kinatatakutan dito, yung tinatawag nilang hari, no?
Ihuklot si kulumbur eh.
Pero yan din, tol, masakit talaga yung mangagat.
Ito.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na.
Ayan, ang dami na.
Sa gilid niyo. Ayan, nagdatingan na.
Ako.
Di ba pwede diretso kayo doon? Takip ka doon. Takip na mukha. Ang takip. Asa yung bonnet mo?
Sa panilang kasi medyo okay lang yung kagat niya.
Lalaki. Ayun o. Asan yung butas doon?
Nandito, sa ano, tinakpan ko.
Ah, tinakpan mo? Pagka tinanggal mo, patingin nga. Hindi, konti lang, tingin nga. Kung gaano karami lalabas. Malaki, tingnan nga, dadan.
May mamaspas.
Asan?
Yan na, yan na, yan na, yan lumabas. Yan na.
Asan?
Yan na, ito, ito, ito.
Ya, eh, lalaki oh. Ang lalaki.
Tapal mo, ti. Takbo muna baka.
<laughs>
Dumami yan.
Di tol, may gear naman tayo eh.
Paano yung kasi, ba't saan lumabas dito? Patay na eh.
Yan po yung pulot sa lupa. Hukayin. Kaso yung bubuyog talaga malalaki. Yan po yung pinakamalalaking bubuyog sa gubat. Tapos yung pinakahari, yun yung kinatatakutan talaga nila na makalabas.
Ay,
Paano gagawin dyan, tol?
Hindi, pinapatay yung ano, yung lumalabas. Paano kaya ito?
Palabasin na.
Hindi.
Para masaya.
Sana lagay dito.
Oh, yung kalambo, kalambo, para maipon.
Lumabas na kasi, maipon yung maipon.
Oh, yeah, yeah.
Paray mo, paray mo.
Sige, sige, para hindi sila maano, mapurwisyo ng husto. Bagay, napurwisyo na natin eh. Putulin niyo yung kalambo para ano. Ah, bawasan mo, putulin mo, tol. Tingnan natin yung itsura ng dayog pagka nandito na sa kulambo.
Ikaw, ano lang pala, ano, hindi. Hindi ka na rin, ite.
Ayan na, ayan na.
Ang lalaki oh. Yun oh, lalaki oh. Oh. Oh.
Di ka, di ka, riyan, aya, ay na makay mangyat eh.
Ngayon, ayun oh, dumadami na. Kasi natakpan namin kaya hindi nakalabas lahat.
Ikaw, palit ha, sir. Ang kanawa kami, ang kalaban, tabahalay na.
Itali na lang, no?
Sige, tol. Para maipon sa loob. Makita natin kung gaano kalalaki. Meron pong tinatawag na parang mga worker, meron din mga warrior, tas may hari, parang ganun. Yung mga bubuyog. Yan yung dayog na kung tawagin. Kinuha namin ng araw, kahit mahirap, para mapakita ng mga malinaw sa inyo.
Yan. Masarap daw po yung pulot niyan.
Isa, ginawa mo rin kung kala mo, eh.
Atol, yung kulambo, oh.
Pwede ka, okay. Uy, may pa manalat, eh.
Sige, okay lang yan.
Kita kira ito, eh.
Ay na, mangyat sila. Ay na, kung mangyat.
Ay na, mangyat apa ini?
Dalang ima buwan pati ini na.
Kasi ang pasinan larat ano mawahay.
Nga dan, tignan natin kung gaano kalalaki. Ayun yung butas. Tapos alisin yung dahon.
Alin na lang ito? Ako palabasin dyan. Okay. Takot na ba ito? Di ka, mamaspas ka rin, eh. Ano pa na?
Ay, lalaki. Ipunin muna natin para makita. Hindi, alisin na itong dahon sa ilalim. Hugutin.
Ano ikaw, kata ni
Matuloy ta na, matuloy. Ay, ita, mama.
Mamaspas ka ba?
Tol, mahugot ba yung dahon? Ay, ang dami. Sandali, tol.
Marami, tol, oh.
Sandali, sandali, tol. Yan. Yan po yung tinatawag na dayog. Na talagang napakalalaki, oh. Opo, karami. Ang papakita po natin dito, yung pulot. Tapos saka yung tinatawag na hari na nasa loob.
Guantes.
Yung hari daw po, Malaki talaga.
di ko mihati.
Yun yung kinatatakutan talaga bukod dito. Pero ito, nakakatakot na yan. Yan po yung pulot sa lupa na kung tawagin ay dayog.
Uy, nga, pwede ka ready, eh. Yan.
Grabe, ang lalaki.
Oo, tama laki pa. Ano, mauhili natin.
Oh.
Oo, nakadaluang.
Kahit sa mga ganyan, tumatagos yung kanilang mga panusok.
Kuya, nga, pero kada ko yung.
Eh, oo nga.
Asa na, ahok, ahok. Ay, hati matig, manggi pa ka na, bukot. Oh, napapatapang na, oh. Tumatapang na sila.
Tumatapang na nga.
Patay muna yung nasa ano, sa labas, yung lumilipad. Dipukot na, no, ha? Patay muna nasa yung lumilipad dito.
Marami pa lumalabas? Na ano ka? Tumagos pa rin? Tingnan nga. Akalain mo tumatagos pa kahit nakagwantes. Ala.
Uy, balikan dito. Wah. Dito na.
Pagkita mata. Ay, pagkita mata. Pagkita mata.
Pagkita itampan dito, mama, wala itong malam mo dito,
Laki nga. Grabe. Ay, umahapdi siya. Hanggang sa kamay. Kinagat siya sa may kamay, pero hanggang braso, umaano yung sakit. Nakagwantes pa yun. Tumagos pa. Tayo kasi medyo nakaano tayo, full battery.
Dito, paritan tayo, di.
Tol, ganito na gawin. Total nandyan naman na. Lagyan na ng kahoy dito sa ibabaw. Tapos sindihan. Kahoy, kahoy. Kahoy. Lagyan ng kahoy, kuha kayo kahoy, panggatong. Lagyan niyo ibabaw dito, tol.
Uy, panguha ka ng kahoy, ah. Kasi kita ko.
Baka ito ang problema, baka masunog ito. Baka hindi na makuha, makuha to.
Makukuha yan?
Dito lang sana sunugin dito.
Hindi, gagapang talaga yan. Wala tayong magagawa. Kasi kahoy, baka mamaya. Bagay, hindi naman gagapang ang apoy ngayon at basa, umulan. Kasi magbabagay kahoy.
Diyan na, ray, di.
Yan, tapos lagyan na ng kahoy, tas sunog.
Bulong.
Bulong saka kahoy, tol, para matagal, may baga.
Tyson.
Pag may baga kasi, kasi pagka bulong, naubos, wala na, ulit.
Sunugin ito, tapos kahit yung lumalabas, mamamatay.
Oo. Kahoy yung lagay natin.
Ha? Umaabot? Yung sakit po, dito siya natusok ng dayog. Dito. Yung sakit umabot hanggang dito. Nakagwantes pa siya. Nakagwantes pa. Ayan, ayan oh. Lalaki oh. Grabe, lalaki. Ang dami. Nag-uwian na. Nag-uwian na.
Wala man hanap kulumpu.
Ayun oh.
Pagtan natin.
Amara ta pamagtayo ay.
Mara ta kita nilano ta wala mo ni na pero. Wala mo ni na pero te. Pamil ato wala mo na na pero te. Kita minarte papaya.
Hindi sila makapasok oh. Ayan oh, ang dami.
Oo, tahan laki te.
Magkuha na ka ng yung
Ayan yung mga hindi makapasok. Abangan nyo na lang po kung paano namin kukunin. Sa ngayon, magre-ready pa kami ng husto. Tinakpan lang para hindi makalabas yung iba. Kasi pag hindi tinakpan, yung dayog lahat maglalabasan. Baka yung hari lumabas din daw. Yun yung kinatatakutan talaga sa dayog. Yan. Pulot sa lupa po. Grabe. Ay, ang dami. Talagang binabantayan nila yung kanilang ano, pulot. At syempre, ha, sumama tayo sa mga kababayan natin para makita natin kung ano yung dayog at matikman din natin kung gaano kasarap yung dayog.
Apoy, ano mo lang gamit ko te?